Ah, okey naman po, okey naman po yung work pareho. Pareho naman okey.
Parehong okey. Pa ang tanong ang tanong ko sa'yo Jenn ha, may pagka-bisexual ka ba in a way?
Sila na opo. Yes po, medyo na-curious kasi ako dati 'pag nanonood ako ng porn gusto ko ng girl to girl sabi ko, "Shocks, parang may something sa'kin, ah." Sabi ko.
<laughs>
So, nag-try ako mag-girlfriend ng babae, pero mas gusto ko pa rin yung lalaki.
Ah, totoo nag-try
<chuckles> Pero in a way, I'm a bisexual nga din.
Teka, nag-try ka ng girlfriend na babae, as in babae ito or katulad mo rin pa
As in babae, opo, yes, mas babae pa sa'kin ang itsura. <chuckles>
Ikwen- ikuwento mo nga, babalik tayo dito sa ano ha, babalik tayo dito sa dito sa pelikulang Araro. Ikuwento mo kung papaano nangyari na nagkaroon ka ng girlfriend na babae at, ah, papaano sinong nanligaw, saan mo siya nakita, papaano mo siya pinursue, papaano mo siya niligawan?
Bale siya yung nanligaw sa'kin, siya yung nanligaw sa'kin, tinry ko lang sabi ko, "Ang ganda naman neto." Sabi ko, "Sige na nga, try ko nga." Ta's ayun yung may nangyari sa'min sabi ko, "Shocks, yung babae talaga alam niya kung ano yung weakness ng babae." Pero talagang lalaki talaga ang mas masarap sa'kin.
Ay gano'n?
Lalaki talaga, mm.